Yo, what's up sa inyo mga tol? Andito nga pala ako sa BGC kung saan nag-stop na ang booking mga tol. Patay na ang oras, mag alas 10 na. At oras na para kumain-kain. At ito mga tol, ang apps natin. Natin na natin, sobrang liwanag. Ito pong apps natin mga tol. At ang kinita natin ay 1,907. Nag-umpisa po tayo ng anim na booking lang tayo, ano? So nag-umpisa po tayo ng 5:30, 53 pinasukan. So sabihin na lang natin alas 6 mga tol. So nasundan, nasundan, nasundan at nasundan dito sa Makati po ito. Pinasukan ako dyan sa Makati. Papuntang, ito pala sa Makati ito. Papuntang ano, Muntinlupa. Malapit sa Sucat, papuntang Sucat mga tol. Tapos Sucat naman pa Makati, pabalik. So ayan, Makati naman papuntang BGC. So bali nagamit na natin ang isang set destination natin mga tol. So ayan, isa na lang po ang ating set destination. Pang-uwi na lang yan mga tol. So ayun. So ayun na nga mga tol, hindi ako nakapag-vlog ng ano ba tawag nito, yung mga booking kanina mula umpisa hanggang ngayon. Eh nagsunod-sunod po kasi yung booking. Kumbaga wala pa akong ano, wala pa akong, hindi ko pa naibaba yung pasahero, eh automatic may pumapasok na na booking at magaganda, tuloy-tuloy. So nag-umpisa tayo ng alas 6 at alas 9 na, mag alas 10, eh naka 1,900 tayo mga tol. Ano? Ito 1,907. So napakalaking bagay nun mga tol, no? Na masasabi talaga natin na dito talaga sa Grab eh talagang sure ball talaga ang kitaan mga tol. Paano ko nasabi? Kasi kung hindi sure ball ang kitaan dito, hindi sana matagal na ako umayaw. Nahatak na tong sasakyan. Kaya yun lang masasabi ko mga tol, talagang pagka Grab ka talaga, sure ball yan, okay yan. So ang gagawin ko mga tol, dahil nandito tayo sa BGC at dating gawi, eh alam na kung nasusubaybayan nyo na ako, eh dito sa BGC kapag ganitong oras, eh matumal lang ang ano, ang pasada. Kaya ang ginagawa ko, pumupunta po ako sa may Palar Tunnel, dyan sa may Acacia Estate. Napakarami pong booking dyan mga tol. Mamimili ka na lang talaga ng booking dyan. So yun mga tol, peace out. At ang gagawin ko ngayon, pupunta muna ako dun sa Palar. Eh sana makakuha tayo at syempre almusal muna tayo bago tayo bumakbak ulit. At ano mga tol, nandito na po ako sa may Palar. Ito may Palar Village. Tapos pagka diniretso ko yan, tapos kakanan ako dyan po yung Acacia Estate. So ang gagawin natin, dito tayo mag-aantay at libre naman yung parking dito at wala pa namang naninita. Kaya ang gagawin ko mga tol ay mag-online na tayo. Ganun pa rin nakita natin. 1,900 mga tol. 1,900. 4,000 yung ano ko, cash wallet ko. <laughs> So ayan, online na natin baby. Baby, pasukan mo na ako ng booking baby. Ayan.
At ito na nga mga tol, pinasukan na, medyo malayo-layo. Okay, 408, yummy. 1.6 km ang pick up. Ang layo niya, ang 6 minutes lang itatagal papunta ron. So yun. So may Acacia mga tol. Oh. Punta na natin sa may Acacia. So yun na nga mga tol, pupunta na natin ang ating passengers papunta ng Pasay, MOA yata iyon. At nakita nyo naman kanina, di ba, yung diskarte ko. Ano kasi yan eh, meron siyang 8 seconds. Kailangan bago matapos yung 8 seconds, kung ayaw nyo tanggapin yung booking o gusto, eh kung ayaw nyo tanggapin, eh ano nyo agad, decline nyo agad. Kasi kapag na-accept nyo na yon, tapos kinancel nyo, maapektuhan po ang inyong cancellation completion rate pala. Maapektuhan yung completion rate nyo. Kumbaga, bababa yun. Pagka bumaba ng bumaba yun, mapopost po yung account nyo. Tapos pag paulit-ulit na nangyayari yun, cancel kayo ng cancel, inaccept nyo na cancel pa rin. Eh, ang mangyayari doon, eh, pwedeng maban po ang inyong account. May marami na pong nangyari sa driver na mga ganyan na ban na. So dito yung maraming booking mga tol. Naku po, napakadaming booking talaga dito sa may Acacia Estate mga tol. So dito po yun, pumasok na ako at pipick up na ako ng pasahero. So yun mga tol, nandito na tayo sa Pasay at naibaba na natin ang pasahero. Ang bill niya ay 550 kasama yung toll, kasama yung top up. At ito na mga tol, 408 yung akin. At nagtip siya sa akin ng magkano? 50 pesos, 600 ang binayad niya. At ang kinita na natin ay 2,300 mga tol. Okay, hindi na rin masama. At merong nag-text, tingnan ko muna. Dito na tayo sa Pasay. At ang diskarte ko naman dito sa Pasay dahil wala ganong booking, napunta pa ako ng MOA tapos nakakaramdam ako ng antok mga tol. Naantok talaga ako. Parang gusto kong umidlip pero hindi ako makaidlip dito, bawal kasi rito eh. So, pwede po ako dito matikitan o mariker. Sayang 1,000 din yun. Kaya gagawin ko ngayon, hahanap ako ng na mapagkakanlungan. Ito no, dagat ng MOA. Ayan o, dagat ng Pasay, may mga yate ron, no. So ayun mga tol, ang ganda eh, no. So ito po yung mga tol, MOA. Napakasinsado talaga ng MOA, no. Kayaman nito mga tol. Ayan o. Yaman na ito. MOA pa, panis. Nandito na ako sa MOA. Ayan ang MOA. Dito po yung babaan sa kasakayan. Bali nakakuha ako ng booking kanina. Isa lang. Ano ito, 64 pesos mga tol, eh, no? <laughs> Dito lang, nag-grab pa siya. Pero ako pa rin, pabor pa rin sa akin yan kasi kahit papaano eh, dagdag income pa rin yan. Hanggang sa makakota tayo mga tol. So mga tol, ang daming, daming Grab driver dito mga tol. Ang dami, tambak.
Dito sa MOA, ganitong oras kasi ano eh, wala pa kasing paalis eh. Pag mga ganitong oras, alas 11, alas 12, mga lahat ng tao papunta pa lang dito sa MOA. Kaya ang gagawin ko mga tol, lalayo na ako dito sa MOA paunti-unti. Hanggat walang pumapasok, eh, sumibat na tayo. Didiretso tayo mga tol pa airport, Terminal 2 o kaya 1. So ayun na mga tol, pinasukan tayo, Saver. Dito sa MOA mga tol, ano MOA. So papunta ito ng Taguig. Ang akin dito ay 242. Saver mga tol, mababa siya. Pero okay lang, kahit papano, may booking pa rin. Papunta rito mga tol sa Taguig. Taguig mga tol, Pateros. Maraming booking dyan, paluwas ng ano, mga mall. So tara. 12:26 at nandito na tayo sa Taguig mga tol. At 316 yung binayaran niya. 316. Okay. So abang-abang ulit tayo ng booking. So yung mga tol, nandito tayo ngayon sa Intramuros. Dito tayo dinala ng ating kapalaran. At ibababa ko na yung, itadrop off ko na yung ating passenger. Confirm payment, na ibaba ko na pala. 506 ang kanya binayaran. Kasama po yung top up at toll gate. So confirm na natin. Okay. So ngayon mga tol, nandito tayo ngayon sa Intramuros sa loob. At tayo ay magsiset destination na pauwi. Yo. Yan po. Pamilyar kayo dito sa lugar. Ito po yung pinakalumang syudad dito sa Metro Manila, ang Intramuros. Ito po yung simbahan ng Metro Manila, mga tol. Yan. Yan, yan po. Gagawin natin ngayon, tingnan natin kung magkano natin kinita. 3,150 mga tol, 12 booking. At gagawin natin, anong ba to? Biyernes ata to eh. Ngayong Friday, May, you know, May 30. So daily. Ngayon mga tol, ang gagawin natin ay magsiset destination na tayo pa uwi. Saan ba natin magano? Dito tayo magano? SM Angono tayo mga tol. Papasukan tayo niya ng mga Pamakati. Agoy, may pumasok agad oh. May pumasok agad. Ba't ganun? Cancel. Ay, gagi. Naku po. 9 minutes. Pambira. Wait lang mga tol, wait lang. Antayin natin. Napost ako mga tol. 9 minutes. Ba't ganun? Nag-set day ako. So yun mga tol, nakakalungkot talaga oh. Nag-set destination ako. Nag-set destination ako. Binigyan ako pa ng botas. Pambira talaga oh. Pauwi na ako mga tol eh. Pauwi na talaga ako kasi nga ano na, abutan na ako ng traffic alas 2 na ng ano, hapon. 9 minutes pa ako, magkakaano nito, magkaka-booking. Ang gagawin ko na ito mga tol, hanap muna ako ng maiihian, pambira.
Ay, ganun talaga mga tol. Try, titingnan ko kung baka nawala na yung set destination. Kung nawala lang set destination ko, naku po, iyak tawa talaga ako na ito. Sure ball to mga tol, iyak tawa ko na ito. Uuwi ako na itong luhaan. Uuwi. <laughs> Okay, dire-diretso ang booking. Mag-aabang ako na hanggang sa kahit mapalapit man lang, kahit yan banda sa Makati. Mga ganun. Ingina ako mga tol. So yun mga tol. Antayin ko muna itong ano na to. 9 minutes to eh. Kakaiba talaga dito sa Intramuros mga tol. Ayan o, yung mga itong haligi na to, panahon pa to ng mga Kastila. Ayan. Pati yung building na yan. Ayan mga tol. Yun. Kakaiba. Authentic. Authentic. You know. So ayun mga tol, 5:41 na at saka halos kalahati po yung nabawas sa ating gas. Tapos ang naitakbo po natin ay 151.9 km. Pauwi na tayo mga tol. Andito na tayo sa Cainta. Yeah. So naubos na po ang ating set destination. And then, tingnan natin kung magkano ang kinita natin mga tol. Dito na ako sa Cainta mga tol. Dito ako sa Taytay. <laughs> Dadaan ako dito ng Tikling pauwi. Nasa mga 7 to 6 km mga tol pauwi sa amin. So sige lang, okay lang mga tol, at least malapit na. So naka 4,000! Yeah! 4,404 ang kinita natin mga tol. Wow! So may mga cancel tayo mga tol, oh. <laughs> Grabe mga tol. Tapos tingnan natin kung magkano yung ano natin. Magiging gas natin mga tol. So ayan, punta muna tayo sa gasolina sa banda malapit sa amin. Kumita tayo ng 4,404. So kahit papano, eh talagang kumita tayo mga tol, ano. Kanina 'di ba, nakita nyo kanina 'di ba, pinasukan doon, nasa Intramuros ako. Pinasukan ako doon, paiba. Di kinancel ko, tapos bigla akong nag time out. Na suspend ang account ko ng 9 minutes. Di ang ginawa ko mga tol, nagantay ako. Inisip ko talaga na uwi ako ng bahay na wala akong pasahero kasi nga, isipin mo mga tol, ano, ang layo nun, Intramuros Manila yun, tapos uuwi ako walang pasahero. Kaya nung pagkatapos ng 9 minutes, pag on ko, aba, may set destination pa. At ito mga tol ang pinakamalupit. Pag on mga tol, may pumasok, ibang way. Akala ko pa naman pauwi, kaya tumagal ako, kaya inabot ako ng ganitong oras, alas 5, dapat alas 4, nasa bahay na ako. Ang nangyari, pinasukan ako pa Quiapo Church na kung saan napaka-traffic doon. Naku po. Nasa 4 km lang ang minutes papunta ron, nasa 30 minutes, kulang-kulang 40 minutes po ang tinakbo ko. So ngayon mga tol, ang nangyari, pagdating sa Quiapo Church, pinasukan naman ako papuntang BGC, tapos BGC papunta naman dito sa Cainta, malapit sa amin.
<laughs> Gigil ako eh, no? So yun mga tol, ito na, pauwi na tayo. Balita ko kayo kung magkano yung magiging gas natin. Peace out. So yun mga tol, nakapagpa-full tank na tayo. Ayan na, full tank, full tank na. So bali, ito mga tol, ang kinita natin ay 4,400. So 4,400. Ngayong ano to mga tol, ngayong 15 booking ngayong araw ng Friday. So kwentahin natin mga tol. Ito yung gas natin. Ayan. Ang binayaran natin mga tol, total of 922, pero meron akong discount na 72, kaya ang binayaran ko na lang ay 838. So yan po yung binayaran ko mga tol, 838. Ngayon, ang gas natin dahil 838, so yan na natin dito, ay minus natin. Okay. Okay, tingnan mga tol, abang kayo ha. Ano ba to? 4,400. Yan, sakto natin 4,400. Minus, para sa sasakyan, 1,000. Minus para sa bahay, 500. Minus yung gas, 800. Magkano yan? Kalimutan ko. 838 ito. Okay, 800 minus 800 35 na lang kasi 404 yung ano eh. So equals natin mga tol, meron tayong 2,000. 2,000 na savings. So hindi na bad mga tol. Meron tayong 2,000 na savings para sa, alam niyo na, pwede sa panluho ng sasakyan in case emergency, kapag ka tinamad bumiyahe, meron tayong pang hugot para sa panghulog ng sasakyan. So yun mga tol, maraming maraming salamat at itong update sa aking pagbabiyahe at pauwi na po ako. Salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Maulan ngayong araw. At ingat kayo. Ride safe.